Ipinasakamay na ng Isabela Provincial Treasurer's Office ang ilang voting paraphernalia sa iba't ibang bayan para sa nalalapit na National and Local Elections twenty twenty-five. Kasabay nito, nagbigay ng babala si Provincial Treasurer Maria Teresa Flores sa mga municipal treasurer sa lalawigan hinggil sa kanilang responsibilidad sa maayos na pangangalaga ng mga naturang kagamitan. Ayon kay Flores, maaaring mapanagot at maparusahan ang sinumang magpabaya sa kanilang kustodiya. Inaasahan din na sa pagtatapos ng buwan ng Abril, darating pa ang iba pang election paraphernalia kabilang ang mga official or mga opisyal na balota. Tiniyak ni Flores na personal or personal niyang tututukan ang pagproseso at pag-iingat sa mga ito dahil sa pagiging sensitibo at mahalaga ng mga dokumento sa halalan. Upang matiyak ang transparency ng aktibidad, inimbitahan or inimbitahan din ang mga kinatawan ng COMELEC, P P C R V, media at iba pang halalan or halalan-related organizations na sasaksihan or nasas- nasaksihan ang distribusyon ng mga kagamitan.
I F M News.